Magandang buhay muli sa inyo mga kaogang tindera. Eto, may boodle fight po tayo ngayon. Dahil piyesta po ng bayan, nagpakain po at nagpa-boodle fight ang ating kapitana Rosalie Buenaflor at Kapitan Philip Buenaflor. Well, sa pagkakataon nito, bibigyan ko po kayo ng isang mensahe o isang kahulugan ng isang piyesta. Alright mga kaogang, ang fiesta ay isang mahalagang pagdiriwang sa Pilipinas na ginaganap sa iba't ibang komunidad tuwing may espesyal na okasyon. Ito ay kadalasang isinasagawa bilang pagpupugay sa isang patron ng simbahan o ng isang bayan. Ano ang ibig sabihin ba ng piyesta? Ang salitang piyesta ay nagmula sa Espanyol na fiesta na nangangahulugang pagdiriwang o kasiyahan. Ito ay may malalim na kahulugan sa kultura ng mga Pilipino kung saan ang fiesta ay hindi lamang isang simpleng okasyon ngunit isang pagtatanghal na kinabukasan at kasaysayan ng isang komunidad. Ano-ano ang iba't ibang pagdiriwang na ginagawa sa komunidad ninyo tuwing fiesta? Ang pagdiriwang sa komunidad natin tuwing fiesta ay maaaring magkakaiba, depende sa lokal na tradisyon ng bawat lugar. Narito ang ilang mga halimbawa ng mga kadalasang pagdiriwang tuwing fiesta. Una, pagdiriwang ng patron ng simbahan sa mga lugar na may simbahan. Ang pinakapopular na pagdiriwang ay ang pagpapakita ng debosyon sa patrono o patrona ng simbahan. Kadalasan naman misa, prosesyon, sayaw, at paligsahan ay dinaraos para ipagmalaki at ipagdiwang ang kaugalian at pananampalataya ng komunidad. Pangalawa, parada o karosa, isang tradisyon din ang pagkakaroon ng parada tuwing fiesta. Ito ay kung saan ang mga lokal na organisasyon, mga paaralan at iba pang grupo ay naglalakad o nagpaparada ng iba't ibang mga float na dekorasyon gamit ang mga karosa. Ang mga karosa ay maaaring magpakita ng mga kahalagahan at kasaysayan ng komunidad. At ang ikatlo, paligsahan at palaro. Isa pang bahagi ng mga pagdidiriwang ay ang mga paligsahan at palaro. Ang mga komunidad ay nagtatayo ng karnabal o parke kung saan maaaring salihan ng mga tao mga palaro tulad ng sabong panlaba, karera ng mga kabayo, mga pampalipas oras at marami pang iba. At mayroon pa pang-apat, pagkaing handa at pagbibigay. Ayan, katulad nito ang boodle fight. Ano? Ang fiesta rin ay panahon na pagbibigayan at pagpapakumbaba. Madalas na may mga handaan sa mga tahanan at kapag may bisita, ang mga tao ay nagbibigay ng pagkain at mga handog upang maging bahagi ng pagdiriwang. Dito sa amin mga kaogang sa Taguig ay hindi kami gano'n naghahanda pagdating sa fiestahan. Ano? Hindi katulad ng ibang probinsya, ibang lugar. Talagang Nagdiriwang talaga sila at talaga naghahanda. Ito, katulad nito, wala naman kaming handa. Kami po ay nakikain lamang. Ano po? At ang panglima, mga programa sa pamayanan lokal sa mga malalaking munisipyo, may mga pampublikong programa na diinarao sa pamayanang lokal. Ito ay maaaring mga konsyerto, mga show, mga paligsahan at iba pang aktibidad nagdadala ng tuwa at kasiyahan sa komunidad. Katulad niyan, dito, piyesta po. So meron po dyan magkakaroon ng mga kantahan, labanan, yan po, mga sayawan, katuwaan po ba? No, ayan po yung mga kaogang. So tara mga kaogang, samahan niyo po ako ngayon. Panoorin po natin yung mga nagsasayaw, yung po mga parada nila, kainan. Tara, tayo po ay makikain din mga kaogang. Tara, tara.
Ah, sige. Labas tayo. Maglinis ta, magtulong.
Uwi na, uwi na. <laughs> Nakakuha na ako dahil. Uwi na tayo. Nakakuha na ako ng pagkain na tayo.
Ano, mangga na lang nakain mo.
Ayan.
Buto pa.
<laughs> Buto pa.
Ano, pumesto kayo doon, may ticket kayo eh.
Ayan. Kain tayo. Ay, sarap-sarap naman yan. Ayan. Ayan, si Oga. Uwi na tayo. <laughs> Ayan, nakakuha na tayo. Yan. Nag-vlog tayo doon. Pauwi na tayo. Nakakuha na tayo mga ogang. At, uwi na tayo. Uwi na ako. <laughs> Ano? Han! Oh, nakakuha ko. Nag-vlog lang ako doon, oh.
Ha?
Yes!
Ano yan?
Hindi, boodle fight. <laughs> Ang kapal ng mukha ni Ogang. Ogang!
Ano yan? Natawag mo kayo ni Uga.
<laughs> Ayan, finally mga kaoga, nandito na ako. Ayan, may pasalubong ako sa aking mahal. Ayan, siya kakain niya, matakaw to eh. O, sige na, oh, kain mo na to. Oh, dali ko ah. Ayan, adobo yan, adobo. <laughs> At takaw niya din. Okay mga kaogang, salamat po. Ha, hopefully na gustuhan niyo po ang aking content. Boodle Fight sa Wawa Taguig. Ayan. Courtesy by Kapitana Philip Benaflor, Kapitan Philip Benaflor and Kapitana Rosalie Benaflor. At syempre mga kagawad at mga staff ng barangay. Syempre, ang iyong lingkod, Ogang Tindera. Alright, bye!